Hi guys! Nag-try, naghimo ko ice candy guys. Mango flavors. Muna nilingaw karon sa usa ka O F W guys. Dating O F W, naghimo ice candy. Para hindi mawa ang income. So, sa adlaw magluto ko sudan, suroy na ko guys. Kaya diri sa balay guys, ako'y ako'y embutido, ako'y lumpia, kasi magpaluto. So anytime magluto ko guys. So naa po sa akong freezer na nakoy stock na embutido o lumpia. Nga naghimo ko og ice candy nga dati naka last last akong kuan, naghimo ko og ice candy nga kuan. Ice candy nga nangka. Mao ra man akong measurement pero kanang gi-change na ako ang asukal. Akong gi-red ay brown sugar ba. Tapos way lami tabang, daghan reklamo. Kaya gibalik na ko akong asukal nga white, tapos daghan po nag-request og mango flavor. Ang uh, naghimo ko mango flavor guys. Daghan pa ni guys, daghan pa ni siya oh. Mm, daghan ko nahimo ay. Daghan nahimo guys. Tapos manguna ko sa akong kamot guys, kilagkit akong kamot. Daghan pa ko himuonan guys oh. Ice candy guys, daghan pa na siya guys, daghan pa kaayo guys. Hindi pa matapos-tapos. Katugon ako, mamata pa ko sayo ugma kay mag magluto na po ko, isuruyan akong sudan. So, mao na ni akong lingaw karon guys. Akong rotation. Naghimo ko ice candy, naghimo og lumpia, magluto og sudan para ibaligya. Unya, at least di masiruhan, di masiro ang income.
Maglisod lagi kong butok, maglisod lagi kong hikot, guys, oh. Kay kanang slide akong kamot nga ako'y hunawanan. Sige lang po kong hunaw kay lagkit akong kamot, oh. Sige panghunaw. Yan ako ko'y trapo, oh, trapo sa ubos. Okay. Lagkit akong kamot kay mag matouch gani siya sa ice candy. Nya kay maglagkit man siya kay tamis. Oh. Okay guys. Dili sa Mek, nahulag ang imong host.
Ito na ilang lugar.
Ito rin tan niya, Mek.
Trolls.
Okay, pa ko mahuman, guys. Kay pagbaling mo ko. Kay tanaw sa lida. Kauban sa mga friends sa gawas. Ang akong laki natulog na. Wala kung di mo tabang, igo ang kaon. Lagi mahikot, guys, oh. Slide. Slide akong kamot. Di mahikot-hikot ba? Mahunaw sa ako, guys, kay di mahikot. So daghan akong nahimo, guys, oh. Daghan akong nahimo. So na ako ni freezer. Kanti naman ang freezer, guys. Napa man jud ko ikuan, guys. Napa man ko ice candy. Wala ko ni gamit. So ipang-rep sa nako ni uban para mugahi, guys. Thank you for watching.